Sa ngayon, tila pinag-uusapan ng mga netizens ang isang video na kumakalat sa social media kung saan mismong mga fans ang nagkukumpara sa pagtrato ni Paulo Avelino kay Kim Chiu kumpara sa kanyang trato sa dating rumored girlfriend na si Janine Gutierrez. Sa simula ng nasabing video, makikita ang pagkakasama nina Paulo at Janine sa isang pagtitipon. Habang may mga fans na nagpapakuha ng litrato kay Paulo, hindi nito inimbita si Janine na sumama sa kanila, na nauwi sa pag-alis ng aktres na wala nang sumunod na paliwanag. Mararamdaman ang pagkabigo ni Janine sa pangyayaring ito. Sa kabaligtaran, may isa pang eksena sa video kung saan may isang fan na nagpapakuha ng larawan kay Paulo, ngunit sa pagkakataong ito, sinamahan niya si Kim na sumama sa larawan. Ito ay isang pangyayari na nagpakita ng pagkakaiba sa pagtrato ni Paulo batay sa kanyang mga kasamahan. Nagdulot ito ng malawakang diskusyon sa social media dahil sa mga pagkakaibang ito sa pagtrato ni Paulo Avelino sa kanyang mga kasamahan sa showbiz. Maraming netizens ang nagbigay ng kanilang opinyon ukol dito, na karamihan ay pabor sa mga aksyon ni Paulo na nagpapakita ng kanyang pagkakaiba-iba sa mga taong kasama niya sa industriya. Ang nasabing video ay naging simbolo ng mga relasyong personalidad sa showbiz at kung paano nila trinato ang kanilang mga kapwa-artista. Naging laman ito ng maraming pagtatalo at pagsusuri ukol sa mga tamang asal at tamang trato sa kanilang mga katrabaho at mga kasintahan. Sa gitna ng lahat ng ito, hindi maiiwasang maisip ang mga aspeto ng privacy at personal na espasyo ng bawat isa sa mga personalidad na sangkot sa nasabing pangyayari. Mahalaga ang pag-unawa sa kanilang mga desisyon at pagkilos sa mga pampublikong lugar kung saan sila madalas na napapaligiran ng mga tagahanga at media. Samantala, ang mga kaganapan na tulad nito ay nagpapakita ng papel ng social media sa pagbuo ng mga usapin sa lipunan. Sa pamamagitan ng mga platform tulad ng Facebook, Twitter, at Instagram, mas napadali ang pagpapalitan ng mga opinyon at ang pagbubuo ng mga kuro-kuro ukol sa mga kilalang personalidad at sa kanilang mga personal na buhay. Bagamat may mga pagkakataong positibo ang paggamit ng social media para sa pagpapalaganap ng impormasyon at sa paglikha ng komunidad, hindi rin maitatanggi na may mga hamon ito tulad ng pagkalat ng hindi tumpak na impormasyon at ang paglabas ng mga personal na detalye na maaaring makaapekto sa reputasyon at pribadong buhay ng isang tao. Sa huli, mahalaga pa rin ang pagbibigay respeto at pag-unawa sa mga pangangailangan ng bawat isa, lalo na sa mga pampublikong personalidad na kailangan din ng espasyo para sa kanilang pribadong buhay. Sa pamamagitan ng pagbibigay halaga sa tamang trata at paggalang sa bawat isa, maaaring maging magaan ang kanilang pakikisalamuha sa industriya at sa kanilang mga kapwa-tao. Ano ang sa inyo sa balitang ito?